Ayun oh! May kasama pala ako rito. <laughs> Ayun, may kasama ako dito.
Hoy!
Go, dot! <laughs> Ayos ba? <laughs> Ayun. So ayun po guys, ha, nandito ako ngayon sa taas. Uh, bali, umakyat ako rito para makita ko kung maraming mga nakasampay dito sa taas.
Lalabas pa ako, Dan?
Ha? Gusto mo ba?
Baka pwede ako makilala.
Hindi, hindi ka naman kilala. Shout out, shout out.
Eh, kailangan nakakatawa kasi.
Oh, yan.
Bumabati po ako sa mga kabayan, ha?
Yan. <laughs>
Uwi na tayo.
Uwi na ng Pilipinas. See you soon.
Uwi na next month.
<laughs> Next month.
Next month, uwi na.
Next month na.
Aliwa.
<laughs> Bawal lang lumabas ngayon dahil curfew ngayon. Tsaka ano, lockdown ngayon, total lockdown. So ayan, umakyat ako rito para makita ko yung ano, sampayan kung bakante o hindi. Dahil maglalaba ako ngayon. Nasila yung paligid, grabe. Pero hindi naman ganong mainit dito. Medyo mahaba-haba na yung buhok natin kaya. Pero baka next week, baka magpapagupit na tayo. Ikot-ikot lang muna tayo ng konti. Yan. Diyan, galing na pala tayo dyan kanina eh. So, yan. Tayo. Bababa naman na tayo ngayon. Bumaba na pala yung kasama ko rito. <laughs> Hello, what's up mga ka-best friend? Anong balita sa inyo at anong balita sa atin? Maraming maraming salamat dahil sa muli mong pagbisita dito sa aking channel. Kung bago pa lang sa aking channel, ako nga pala si Ariel at ikaw ay nanonood sa Ariel T V. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-click mo na yung subscribe button. Ito, pati na rin yung uh, notification bell para sa tuwing mag-upload ako ng video ay ma-notify ka sa lahat ng aking mga bagong i-upload na video. So ayun po, no, pababa na tayo. Sobrang liwanag, grabe, nakakasilaw. Medyo may konting hangin kaya hindi ganong mainit. Kaya yan, bababa na tayo.
Ano, tapos na yung vlog mo?
Ha?
Tapos na yung vlog mo?
Hindi pa. Ito continuous pa.
Di ba? Ayun, no?
<laughs> Macho!
Masunurin, ha?
Macho Nurin. <laughs> Ayun o. Continuous. Yun o.
Oh, kain tayo eh.
Ah, sige, sige.
Yan, bye.
Anong ulam?
Ang ulam ko ay dalawang, ano, pirasong burger.
Dalawa. <laughs> Burger. Ah, ah sige, soft drinks.
Dalawang burger.
Meron pang natira sa aking soft drinks, oh.
Oh, hindi, hindi kami dyan uminom.
<laughs> Sa baso.
Oh, ito!
Ayun, itlog.
Itlog na puti. Na maalat.
<laughs> Yun na yung ano, yan. Sige, tikman natin mamaya.
Na, kaya na.
Oh, kain tayo, kain, kain.
Ah, kain, kain.
Kaya na.
Kain, kain. Akin, akin.
Burger.
Yan ah. Uh, sarap ng ulam ah. Wow, ah.
Pangmayaman yan, yayamanin.
Hamburger.
Puta Brad, ganun ka kayaman!
Yan, yan. Para kuha tayo.
Ate mo ng kutsara. Uh, may negosyo tayo. Hindi, kahit nabulok yun, ganyan na yun. Tapos tinampay
Ang pwede na. Pwede tayong business. Business na ako sa Pilipinas.
Ano isa niya, sampu isa. Ten real.
Bibili akong maramihang itlog.
Ah, Kailangan mo na lang, ano?
Bibili pa ako ng pangkulay.
Ah.
Jubos, Jubos yata yung tawag doon, no?
Hindi, pang damit yun eh.
Jubos. <laughs> Hindi, yung, ay, food coloring ba yun?
Coloring lang yun, ano? Oo, nababad.
Hindi yung ina sa, ano, sa banig ganyan, di ba?
Pero bakit tinawag na pula? Hindi naman pula yung ano? Kulay, di ba?
Kulay violet, ayun.
Hindi, pinulaya yung pula kasi.
Talaga yung pula niya eh, oh, mantika siya eh. No? Ang gano'n. Hindi kagaya ng kanina sa... Titik ba talaga yun? Yung... Hindi naman.
Pag uwi ko, baka mag-ano rin ako na, ano, itik.
Tika.
<laughs> Oo, magdigos.
Magdito siya kada itik. Kagabi, pinapanood ko.
Yung ano? Ano?
Tinuturuan niya yung mga itik niya. Pag ano, ah, pag hapon na, di ba, pa ano na niya, tinatawag na niya.
Hmm.
Oh, the duck! Go to bed!
Oo, magana na.
Oh, the duck! Go to bed! Eh, yung mga itik naman, ano yan, papasok na sa kulungan nila.
Ganun lang yung inaano niya. Pero naka, ano, nakaintindi na.
Nakain Yung una, nag-ano pa siya, nahirapan pa siya mag-ano. Kasi first time niya mag-alaga ng mga itik eh.
Ah, ay, mga ano,
Laking ano siya, laking New York City. Tapos ano, nag-decide siyang manirahan sa probinsya. Kaya nag-itikan siya.
Ano kinakain niya?
Yung mga ano, yung uh, pilit.
Ha?
Pilit.
Parang mga ano lang yun, parang tanim na ano eh.
kids na, di ba?
Oo.
Kasi dati, nung maitik kami, ganun lang, ano eh. Pinapakain ng tatay, ganun.
<laughs> Meron di ba yung sa ano, na-quarantine? Nakalimutan niya, naging, naging itik yung ano, yung itlog, naging itik na. Nalaga na na, uh, Kubibe.
Ano?
<laughs> Si Kubibe pangalan.
Kubibi.
Naging itik na ano?
Naging itik yung ano, balot
Itlog.
Gagawin balot yun, di ba?
ata yung balot, oh, gagawin balot.
Gagawin balot.
Naging itik.
Eh, paano nangyari?
Ha? Iniwan lang niya doon sa karton eh, sa box eh.
Paano nangyari? Ah.
Nakalimutan niya eh.
Eh, paano nag-ano?
Butas na yung isa, tapos tinutuka siguro. Tapos,
Kailangan mag-ano yan, mag mainitan, di ba?
mainit siguro. Dami, daming
Ah, wala siyang incubator na ano, ginagamit.
wala, hindi naman niya talagang gagawin yun. Naging itik lang talaga.
Gagawin ng pera yung balot.
Gagawin balot.
Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy na yung ano.
Nasa ano, Jessica Soho ata yun. Nasa Jessica Soho eh. Bibi.
Naging ba, naging itik. Hanggang ngayon, inalagaan niya na, ginawang pet. Lumaki yan, lumaki.
Ilang piraso?
Isa lang yung pinakita ko.
Tapos pinagsama-sama niya yung mga gansa. Ganun din ang ano.
Iba ba yun? Iba ba yun? Gansa, itik, sapato, sa bibi.
Oh.
Malaking ano yung gansa eh. Malaking nangahabol eh.
Nangahabol. Ano na kayo?
Pinagsama-sama niya. Oh, the duck, go to bed! Oh, the duck, go to bed!
Yung mga kulay puti. Gansa.
Pila-pila yung mga duck.
Yung meron ko, ang dami. Bagong itik. Tapos, halo-halo. Ano sa probinsya. Meron pa eh, may pitak pa eh.
Peacock. <laughs>
Ayun, sarap yun. Gagawin yung ano. Laki, kulay,
Oo.
Mahaba yung, mahaba yung balahibo pero yung laman siguro nun, maliit lang.
kulay. Kaya hindi nanakaw.
Dito.
Nana.
Ay, meron na yung mga Hindi yun, parehas lang ata.
Sa Palawan ako nakakita ng ganun. Peacock.
Ay, yung malaki pala. Ang laki oh. Ano yung ano, gumagano, no?
Ostrich.
Nanunuka.
Ay,
Pag pumapasok pa ako, natatakot ako eh.
sa Manila,
Sabi ko, puno ako ng pera ko.
Magaling yun.
Manila Zoo naman, sa Manila Zoo naman ako nakakita.
Hindi, ang dami. Malaki. Gumagano, no? Sabi ko, nanunuka yan. Stop, stop!
Pinakamalaking ibon daw ito.
Kaya yung pumasok ng pera ko, ako pinapapasok. Ako, nagbabakbakat pa rin ako yan.
Ostrich.
Hindi!
Meron pa isa, di ba? Yung parang, ano, yung kapatid ng ostrich na yung makapal ulo.
Hindi, ang dami.
Ano tawag na?
Halo-halo na sa kulungan ng ano, no?
Australia yan. Hindi, yung isa pa eh. Halos ano din. Parang kamag-anak din ng ostrich. Ah, baka yun! <laughs>
Parang, ay yung mga ano, wild na ano, di ba? May mga wild na ganun. Karamihan yata wild, tapos inalagaan lang, kaya naging pets na. <laughs>
Pabo yan.
Wild pala talaga yan, ah. Yung pabo. Kasi sa ibang bansa, ano siya, wild eh.
Ano yan? Ano yan?
What?
Tapos gansa yata, ano? Di ba yung mga ibang gansa?
Nangahabol din yan yung pabo.
Oo. Oo.
Ang taas niya, ano, ang taas ng lipad.
Habulin na yan. Diba, kasi mabigat yun.
Hindi, lumilipad yung wild.
Ha?
Yung wild.
Ano, ano, pabo?
Ano, napanood ko sa, oh, wild na yun.
Ano, pabo?
Wild na, ano, pabo.
Pero mababa lang.
Ha?
Mataas din.
Mababa lang, parang manok lang.
Lampas ng puno. Ah, parang manok lang.
Turkey. Turkey ba yung ano doon? Turkey ang Turkey sa English.
Okay, sa inyo. Pabo. Iba rin yung bond ng sa bundok, di ba?
Oo. Nangahabol din yan pagka ano, inaasar eh.
Parang papaypay.
Sabi, sabi siya.
May ano yun eh, yung ano, kalabaw, ano eh, kalabaw at saka ano.
Kwentong barbero na.
<laughs> Kalabaw.
Parang saan yan, si...
Eh, oo nga.
Si Nindo ulit.
Oo nga. <laughs> Laki, laki, laki.
Pork chop.
<laughs>
Pork chop to. Dati merong L G, di ba tayo?
Kung ang geese, past tense ay goose. Eh, yung duck, duck. <laughs>
Ano?
Di ba meron yung dal, ah, seagull?
Panda.
Seagull ba yan?
Ano yun, ah, action star yun eh.
Baby.
Hindi ba siya?
Si,
Ano rin yan, ano?
Action. Ibig.
kasi yung itik, di ba may ano din?
May, may parang may kaki ang kulay. Yung isa, puti, pero mas malaki siya sa ano.
Binigyan tayo ng yung commercial ni Pido Dido. <laughs> Ayos yung washing machine namin, ano? Puro tikalas. Bago ko nga pala gamitin ay hugasan ko muna. Wala naman talaga, di ba? Bali, dalawang linggo na kasi ako hindi nakapaglaba kaya ngayon na lang ako ulit maglalaba. <laughs> Ba't ko pinatay? Siyempre, pagkatapos natin gamitin ay siyempre hugasan naman natin para hindi naman magrereklamo yung mga susunod kung madumi yung washing machine. Ayos yung washing machine Natin kalbo. Yan o. Master. Kasama na to sa vlog. Umaambon.
Yan mo naman, i-announce mo naman yung vlog ko.
Ayan.
Ay, yung ano ko, yung YouTube.
Ah, sige.
Hi.
Anong, anong, ano? Pangalan ng YouTube mo?
Ako si Miao.
Ah, oo. Lalagay ko na lang dun sa ano mamaya. Lalagay ko na lang dito. Lalagay ko na rin. <laughs> Yan, ako si Miao. Yan, yan. Yan ah. Yan, yan, yan. <laughs> Sa lahat ng mga kaibigan natin dyan at ng mga kakilala natin, uh, si Ka Jason Ramos, Ka Sir Sis uh, Bananya, Bestmark Modelo, Angelo Joseph, uh, Yukam T V, Tol, kumusta ka dyan? Kuya Judy, Kuya Dison, Kuya Ogie. At sa lahat ng mga nanonood na hindi ko pa nabanggit sa susunod na vlog dahil uh, naubusan na ako ng internet at nakalimutan ko na yung mga iba na nagpapa-shoutout. So hanggang dyan ko na lang muna tatapusin ang video ko at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye-bye. Kunwari grocery natin yan. <laughs> Wow, dami. Daming grocery.